Sinuspinde ng Philippine National Police ang pagpapatupad ng polisiya na magre-regulate sa pagkakaroon ng mga tato ng mga officer at mga papasok na aplikante sa pambansang pulisya. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, inutusan ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang Directorate for Personnel for Records Management na i-review ang Memorandum Circular 2024-023 na nag-uutos sa mga uniformed at non-uniformed personnel na ipatanggal ang mga tato na nakikita. Anya, nais ni Marbil na ma-review ang mapag-aralan ang polisiya bago ito tuluyang ipatupad. Partikular ang probisyon na nangangailangan sa mga officer at staff na ipatanggal ang lahat ng visible na mga tato habang sila ay nakauniforme dahil may kinalaman ito sa isyu ng kalusugan at pananalapi. Nauna nang sinabi ni Fajardo na ang mga pulis na may tato ay kinakailangan magsumite ng affidavit na nagdideklara na ang kanilang mga tato na hindi nakikita. Nauna ring binatikos ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang kautusan bilang labag sa saligang batas dahil protektado sa ilalim ng konstitusyon ang karapatan na magpahayag ng saloobin at sinabing ang mga tato ay may artistic expression. Sinalungat naman ni Fajardo ang pahayag ng mambabatas at sinabing tulad ng iba pang constitutional freedom, hindi ito ganap.